Kailanman kita masasaktan.
Dumarating ang pagkakataon na sinusubok din ng panahon ang totoong pagkakaibigan. Lalo na mga idol kapag dumarating na ang pagkakataon na nagkakaroon na tayo ng kanya-kanyang personal na problema at mga responsibilidad. Pero paano nga ba masusukat ang tunay na pagkakaibigan? Masasabi mo bang hindi tunay yung mga basta na lang lumayo at iniwan ang barkada? O kailangan ba talaga na magkakasama lang kayo hanggang sa pagtanda? Yan ang tema ng istorya ng bandang tatalakayin natin ngayon, ang Introvoys. Bago pa sumabog ang kasikatan ng Eraserheads at sumiklab ang itinuturing na golden age ng O P M music noong nineties, e Introvoys muna ang naunang tinagurian bilang number one band in the land sa Pilipinas. Sila yung nakaupo sa tuktok ng katanyagan. Katunayan niyan mga idol ay isa ang Introvoys sa mga unang umakay o tumulong sa mga bandang Eraserheads, Parokya ni Edgar at The Youth para ipakilala sa mga tao. Sino ba naman makakalimot sa mga timeless na kantang Will I Survive?
Tell me, will I ever survive? Stop my tears.
Di na ko aasa pa,
Di na ako aasa pang muli.
Kailanman,
Kailanman kita masasaktan.
Line to Heaven,
If I ever had a line to heaven, I'd swear.
at marami pa nilang ibang kanta na tila ba parang laging bago sa ating mga pandinig. Pero marami ang nalungkot sa kanilang pagkawala noong panahong sobrang sikat pa ng banda. Yung tipong matapos sumabog ng isa sa pinakamalaki nilang kanta na Line to Heaven, eh mas madalas na lang nating makita noon si Paco Arespacochaga bilang isang sikat na artista habang unti-unti namang nawawala sa eksena ang kanyang banda. Ano nga ba ang totoong nangyari? Halika mga idol at ating pag-usapan ang Introvoys. Alamin natin kung paanong nabuo ang banda, ano ang mabibigat nilang pinagdaanan bago napunta sa katanyagan. Bakit nga ba pinili ni Paco na pumasok sa pag-aartista kaysa mag-focus sa pagbabanda? Totoo bang hindi siya tunay na kaibigan? Sigurado mga idol na mapapangiti at mai-inspired ka sa kanilang kwento. Pero bago ang lahat ay shoutout muna sa ating mga idol na sina Raymond Riano, Ronaldo Palero, Maui Music T V, Dan Hill, Tampaqueños Dagski T V, Roel Roy Palmera, at special thanks kay Sir Mark Escueta sa kanyang pagpasyal sa ating video ng River Maya. Maraming salamat mga idol. Simulan natin ang kwento kay Paco Arespacochaga na sa murang edad na labing tatlo ay pinasok ang pagiging artista, yung bahagi ng ilang pelikula at pinangarap talagang sumikat o mapunta sa limelight. Pero nabago ang lahat noong ma-hold up siya at ang kanyang ina sa isang taxi. Dahil na rin siguro mga idol sa nag-alala sa kaligtasan ng anak, eh nasabi na lang ng ina ni Paco na itigil na lang ang pag-aartista at bilang kapalit ay papayagan niya umano itong magbanda na kasama ang kababatang si Jonathan Buencamino pagpatak ng mga ito sa edad na labing lima. At dahil hilig naman nga ni Paco ang magsulat ng mga kanta, ay naisip nito na baka nga ipinanganak talaga siya bilang isang manganganta. Kaya pagpatak niya ng edad na labing lima noong nineteen eighty-six ay nagbuo nga sila ng banda ng mga kababatang si Jonathan Buencamino na isang keyboardist at gitaristang si Tergy Cristobal. Ang problema lang mga idol ay hindi natuloy na maging bokalista si Paco dahil ang katotohanan pala ay sintunado pala itong kumanta. Kaya pinagkatapusan ay tinuruan na lang itong mag-drums ni Tergy na agad namang naramdaman ni Paco na likas pala talaga sa kanya ang pagiging drummer. Tinawag nilang Introvoys ang banda na ang ibig sabihin ay instrument and voices. Pero dahil natakot si Paco sa nakausap nung rerenta sila ng studio para pagjamingan, ay aksidenteng nasabi nito na Introvoys ang kanilang pangalan. Dito na sumali sa kanila ang kapatid ni Jonathan na si J J Buencamino at halos wala pa ngang isang linggo ang kabubuo pa lang na bagong banda ay nagawa agad ni Paco na makakuha ng slot para makatugtog sila agad sa kakasimula pa lang noon na That's Entertainment. Pinagkaguluhan agad sila ng mga fans sa kanilang performance pero hindi dahil sa magaling sila mga idol. Ang totoo ay kinausap lang ni Paco ang mga audience sa studio na magkunwaring nag-e-enjoy at nagagalingan sa kanilang performance. Kaya nagtaka ang lahat dahil nagkakalat lang naman talaga sila sa stage. Kaya pala ganun mga idol ay pinangakuan pala ang mga ito ni Paco na tutulungan silang lahat na magpa-autograph sa mga idol nilang artista na andon. At yung ama ni Paco na ipinangutang pa ang pagrenta ng instrumento para sa guesting na yon at inimbitahan pa ang kanyang mga kaibigan para panoorin ang inaakalang mabangis na banda ng anak ay nauwi sa pagkukulong sa bahay sa matinding kahihiyan. Pero wag kayo mga idol na dahil nga pinagkakaguluhan sila ng kanilang mga peking mga fans ay naimbitahan pa sila ng limang linggo pa para tumugtog sa naturang programa hanggang yung mga peking mga fans ay unti-unti na rin naging totoo sa kanila dahil mabilis na rin nadidevelop ang mga skills ng banda. Dumagdag sa kanila ang bassist na si Jobert Buencamino at lead guitarist na si Ira Cruz na sinabayan pa ng malaking tulong na paggabay sa kanila ng gitarista at isa sa mga founders ng bandang The Dawn na si Teddy Diaz. Dumaan sa iba't ibang rejections ang banda na kahit nga noong panahon na halos makuha na nila ang kanilang pangarap na makapirma sa isang record label ay hindi pa rin sila pinagkatiwalaan na makapag-release ng isang album dahil ang tingin sa kanila ng mga ito ay isa pang hilaw na banda at wala pang kakayahang bumenta sa masa. Pinayagan lang ng mga ito ang Introvoys bilang bahagi ng isang compilation album kung saan nga mga idol ay may iba pa silang apat na bandang kasama. Tapos nasundan pa yon ng pagtanggal nila kay Tergy dahil medyo naiba ang prioridad nito sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga rejections at mga kabiguan ay hindi naman sumuko ang Introvoys hanggang magkaroon ang mga ito ng pagkakataong makabuo ng isang album. Tinawag nila itong Back to Roots na ibinenta naman nila sa isang record label na Dyna Records na inirelease naman noong nineteen ninety. Kung papakinggan natin mga idol ang unang album ng Introvoys, ay sobrang ibang-iba pa ang style ng tugtugan sa album na yon. Unang single nilang inilabas doon ay ang awiting Kaibigan. Pero kasamaang palad ay nakasabay nito ang sobrang sikat na kanta ni Geneva Cruz na Kailan. Tapos ang kanilang pangalawang single na Maynila
Sa Maynila ka makakahanap ng magagandang babae.
ay nakasabay naman ang kanta ni Francis Magalona na Mga Kababayan Ko. Kaya sa madaling salita mga idol ay nag-flop ang release ng Introvoys na naging dahilan nga para tanggalin sila agad ng kanilang record label. Dito nakaranas talaga ang banda ng matinding kabiguan na dumating pa sa punto na halos mag-quit na sila sa pagbabanda. Buti na lang mga idol na sa album na yon na puno ng rock songs ay natripan pala ni Paco at J J nilagyan ng kaisa-isang ballad, ang However Which Way.
However which way.
Na noong magsisimula na si Paco na mag-training bilang flight attendant, eh biglang pumasok ang kantang ito sa top eight hanggang matalo na nga nito ang Hold On ng side A sa number one. Ang nakakatuwa pa nito mga idol ay malaking porsyento ng suporta na kanilang natanggap ay mula sa boto ng mga fans na naipon nila nung tumutugtog pa sila sa That's Entertainment. Yung mga fans na dati ay pinapakiusapan lang nila na kalaunan ay naging solido na nilang taga-suporta. At dahil nga ballad ang kaisa-isang kanta na sumikat sa kanila, ay normal lang na magsama na sila ng ganitong mga kanta sa sunod na album na naging dahilan naman ng pag-alis ni Ira Cruz. Hindi nito gusto ang bagong style na tatahakin ng banda. Ganun pa man ay tinulungan naman nito ang Introvoys para humanap ng kanyang kapalit. Nagsagawa ang mga ito ng audition kung saan ay nakuha nila ang probinsyano pero napakalupit na gitaristang si Vic Carpio. Nasundan na ito ng kanilang paglalabas ng pangalawang album na Breaking New Grounds na nai-release noong taong nineteen ninety-three. Andito na mga idol ang Will I Survive at Di Na Ko Aasa Pa na talaga namang nagdala sa kanila sa rurok ng tagumpay. Pumalo ito bilang quadruple platinum album kaya tinagurian na sila noon na number one band in the land na dahil nga na-inspired sila sa pagtulong sa kanila ni Teddy Diaz ng Dado noong araw, ay sinikap din ng Introvoys na humatak din pataas ng ibang banda. Dito na nilang kinukuha bilang mga opening act ang mga bandang Eraserheads, Parokya ni Edgar, The Youth at iba pa para makilala din ang mga ito ng masa. Noong nineteen ninety-four ay naglabas pa ang Introvoys ng mas malaki pang album na tinawag nilang Line to Heaven. Kabilang na dito ang Kailanman at Line to Heaven na talaga namang mas nagpasikat pa ng husto sa banda. Ang masakit na katotohanan lang mga idol, eh hindi talaga ganun kalaki ang kinikita ng mga banda noong panahon na yon. Kaya mahihirapan talaga ang mga katulad ni Paco Arespacochaga na mayroong binubuhay na pamilya. Pumanaw na kasi parehas nung panahon na yon ang mga magulang ni Paco na sila ngang naging inspirasyon nito sa paglikha at pagkanta ng Line to Heaven. Kaya para makaya niya ang kanyang mga responsibilidad ay naisipan nitong pumasok sa showbiz sa paniniwala na kaya niya itong isabay sa kanyang pagbabanda. Pero yun nga kalaunan mga idol ay nakaapekto ito ng malaki sa Introvoys. Nagko-conflict na madalas ang schedule ni Paco sa mga projects ng banda, lalo na at nagawa nga nitong sumikat bilang artista. Kaya matapos ang Greatest Hits live album at pang-apat na album na One noong nineteen ninety-six ay umalis na ng tuluyan si Paco sa banda. Kinuha nila si Toto Villanueva bilang bagong drummer at dumating din si Paco Herrera ng New Colors bilang pansamantalang kapalit naman ni Jobert Buencamino na noong panahon na yon ay nagkaroon ng problema sa kalusugan. Nakapaglabas sila ng album na Eroplano noong nineteen ninety-seven pero nasundan na rin yun ng pagkakaroon ng problema ni Jonathan sa kanyang boses, kaya medyo nawala na ng tuluyan noon ang Introvoys sa eksena. Bumalik ang mga ito noong taong two thousand noong magsama-sama ang mga miyembrong sina Jonathan, J J at Jobert Buencamino, si Vic Carpio at nagbalik sa bandang sina Paco Arespacochaga at Ira Cruz. Pero nasira muli ang plano noong biglang magkaroon ng offer si Paco na magtrabaho sa isang record label sa U S. Nagpaalam ito sa banda dahil sobrang ganda talagang oportunidad ng trabaho na yon. Pero kasamaang palad, pagdating niya sa U S eh hindi pala siya pwede sa naturang trabaho dahil tourist visa lang ang kanyang hawak. Sa hiya nitong bumalik sa Pilipinas ay nagtrabaho na lang ito bilang kargador sa Amerika. Kung sobrang fan ka ng Introvoys eh parang sasabihin mo na lang na karma yun ni Paco. Pero wag ka idol, hindi rin naman nagtagal at may nakilala siyang tumulong sa kanya para malamang pwede palang makakuha ng green card sa U S kapag successful na artist ka sa bansang pinagmulan mo. Naging green card holder si Paco at kalaunan ay nakahanap ng maayos na trabaho. Bumalik ito sa Pilipinas para magbakasyon noong two thousand four at doon niya muling nakita si Jonathan na saktong nung panahon na yon ay sobrang lugmok nito sa pagkakalugi ng kanyang negosyo. Doon na pinakiusapan ni Paco ang kanyang asawa na gusto niyang tulungan ang mga kabanda. Gumawa siya ng paraan para makapag-tour sa U S ang Introvoys na naging dahilan nga para mapunta sa U S ang magkapatid na si Jonathan at J J. Naging aktibo muli ang Introvoys pero doon na sila nakabase sa Los Angeles, California. Patawarin niyo lang ako mga idol dahil hindi ko na iisa-isahin yung mga naging bagong miyembro nila sa U S. Pero nakabuo pa sila ng mga album dito na A Brighter Day noong two thousand five, New Beginnings noong two thousand seven at Where We Left Off noong two thousand sixteen. Umalis noong two thousand sixteen ang noon ay gitarista nila na si G three Misa na saktong-sakto naman na nabalitaan ng Introvoys na bumalik sa Pilipinas si Vic Carpio. Nanggaling ito mga idol sa Europe at nagtrabaho doon bilang seaman ng sampung taon. Nagkasakit ang asawa nito kaya nagpasya na lang ito mag for good sa Pilipinas. Nagtatrabaho na si Vic Carpio bilang call center agent noong biglang imbitahan ito ng mga dating kabanda na pumunta sa U S. Muli nga silang nagsama-sama doon at aktibong-aktibo pa rin sila bilang Introvoys hanggang sa kasalukuyan. Bawat isa sa kanila ay U S citizens na, maayos na ang mga buhay at kasama na nila doon ang kani-kanilang mga pamilya.
O di ba mga idol, ang ganda ng ending ng istorya? Nangyayari din yan sa maraming normal na barkadahan. Yung kahit mahal mo ang mga tropa na halos kapatid mo na ang turing, eh dumarating talaga ang panahon na kailangan mo magpasya para sa sarili at pamilya mo. Dumarating talaga yung pagkakataon na iiwanan mo ang barkada mo sa ayaw at gusto mo. Dahil normal lang na magkaroon ng malaking responsibilidad ang isang tao. Ikaw idol, kung magkakaroon ka ng kakayahan na iayos ang buhay ng mga dati mong kabarkada, gagawin mo ba?